Ito yung bayad sa dinala mo. Tama yun, sir? two five, no? Thank you, thank you, thank you.
May pera sa molly.
Salamat. May pera sa molly. <laughs> Salamat, sir. Yon, at binisita nga tayo ni Sir Dominic Orquita from San Isidro. Isa sa mga bigati natin ng mga breeder dito sa Samar. So, isa po siya sa grupo nila po doon sa San Isidro na nakakapag-export na po sa iba-ibang bansa. Tulad ng uh, Thailand, Vietnam, Indonesia, India, U S at marami pa pong iba. Okay, bali ngayon po sa video na to, eh, pupuntahan po tayo ngayon dito ni Sir Dominic para magbenta po ng mga kal niya. Mga reject niya po, yung mga hindi niya po nagustuhan, doon po sa mga na-breed niya out na magagandang klase. Pero syempre po, meron lang po siyang kailangan piliin, palakihin at i-groom. Para po kasi sa kanila ng mga veteranong breeder, lalo po nakakapag-export na sila, eh mas priority po nila yung mga gandang klase. Yun po yung mga ginogroom nila. Okay, ayan na nga. At dumating na sila, sir. Makikita niyo po sa C C T V. Ayun si sir, oh. So galing pa po yan sila ng San Isidro, Northern Samar, 'di ba? Pumunta po sila dito ngayon para lang po ihatid yung orders po natin. Okay. Naimod ko na ikaw, sir, sa C C T V. <laughs> Diretso ka, sir. <laughs> Si Sir Dominic, sir, no?
Yes, sir.
<laughs>
Grabe, uran.
Oo, ma maso, maano lugod nga di, mauraw. Ayan si sir.
Oh, basa lang.
Teacher ka, sir?
Nan.
Ah, non-teaching.
Non-teaching.
Okay. Ayan si sir. Galing pa yan si sir from sa ano, San Isidro, Northern Samar.
Pedro. Sa din ni sir.
Ayan, bali, dinala lang to dito ni sir. No? Pumunta lang dito si sir para dalahin tong mga i-dispose niyang mga uh, na-select niya for out. Out of sa mga breeder niya. So, tingnan natin. Tingnan natin. Ay, ayan. Okay, i-unbox niya ni Sir Dominic. Titignan natin yung laman ng mga dinala niya.
Din, sir.
Dito na lang, sir.
Dito.
Basa pala, malakas ang ulan sa biyahe nila papunta dito.
Hmm, basa.
Sige, bali sir, habang nag-unbox ka, konting ano tayo. Bali ilang years ka na nag, ano, nag-aalaga ng isda?
Pahinto-hinto.
Ay, to. Pero dati pa, matagal na.
Mga two thousand twelve, eleven, mga.
Ah, matagal na rin pala, no? Tapos ngayon, bumalik ka, sir, puro balon ang inialagaan mo.
Ah.
Sige, ang galing ni sir kasi maganda yung market ngayon ng mga balon. <laughs> Sakto yung...
Nag-export ako, sir.
Ah, nag-export ka na, sir? Papuntang?
Thailand,
Ay, ang galing.
Vietnam, Indonesia,
So, ano madalas, sir, ang mga patok doon ng mga ano, lahi ng C C T V?
Red Eye.
<laughs> Diretso, di ba? Ang galing nakakapag-export. Isa ka pala sa mga naririnig ko na ano, nag-i-export na sa ibang bansa.
Okay, ang galing kasi yung ibang bansa na yung bumibili sa atin. So ako naman, ang binibili ko yung mga mumurahin.
Oo.
<laughs> Yung mga kal. <laughs> Yan ang gusto ng mga natin dito eh. So ito, puro to, mga reject para kay sir.
<laughs>
Reject, pero syempre sa atin, ano to?
Meron ko eh.
Kasi mas gusto natin yung pangmasa. Madali natin kasi ma-market dito. Puro to, mga reject para kay sir.
<laughs>
Reject, pero syempre sa atin, ano to?
Meron ko eh.
Kasi mas gusto natin yung pangmasa. Madali natin kasi ma-market dito. Okay.
Na-stress.
Ayan.
Na-stress.
Medyo na-stress, sir, no? Sige. Pero syempre, kahit tukal, eh yung mga breeder niyan magaganda. Diba?
<laughs>
<laughs> Kasi yung iba, yung mga wais talagang breeder, hindi to i-dispose.
One month old pa lang.
Ayan. Ipapakain to sa mga ano nila.
May groomable na.
Ah, meron pa daw ditong mga ano, pwede pang uh, i-groom. Ayan to, ang gaganda, no? Ganda. Bininta lang yan dito ni sir, tag singko isa. <laughs> Joke lang. <laughs> Hindi, basta mura lang to, mura lang.
Pangmasa.
Ang masa, okay? Ganda. Ang tawag daw nito is Golden Blue Tail. Tama, sir?
Okay.
Golden Blue Tail. Tapos yung isa naman is mga Platinum to P K B M. Okay.
Kay sir, adult ka na lang bumili.
Ano yun, sir? Ah, bibilhin mo agad? <laughs> Hindi, nagde-negotiate pa lang kami ni sir. Oh, ayan.
Papel ba sa one?
P one? Sige. Okay, bali. Ilan to lahat, sir? one hundred? one hundred.
one thirty yan, one twenty-five lang bayaran mo.
Okay, one thirty daw. one twenty-five lang daw ang babayaran natin. Okay, ang galing, no?
<laughs> Freebie.
May, may free si sir. So, uh, may kasama ka, sir. Sino to?
Tropa.
Tropa. Ano pangalan mo, sir? Ha, Vincent. Vincent, okay. Ayan. Bigyan ko muna sila, sir, ha? Merong sinabi sa akin si sir na group na exclusive lang yan para sa kanila pag nakakapag-export na raw. Diba? So, sir, ano ulit yung mga mga strain ng balon na, na gusto ng mga ano, uh, foreigner, mga in-export mo?
Strain? Mga redhead, sir. Try ko redhead.
Okay. Nakakatuwa, no? Nakakatuwa dahil uh, meron dito, actually dito mismo sa probinsya natin nakakapag-export. No? Hindi lang basta syudad. So nagagawa nila, sir, dito paraan para mapaabot sa ibang bansa yung mga na-produce nilang isda. Di ba? Nakaka-proud din, nakaka-proud. <laughs> Ayan. Ayan. Ito, sir, yung mismo na-export mo. Or ito yung mga palahi.
Hmm. One. Materialis.
Okay, ito ang materials. Yung mga anak, nakapalipad ka na.
Nasa.
Ganda. Okay. Ito, sir, ang tinatawag na
Caramel zebra.
caramel zebra.
Or
Yung, ito yung nanalo sa show, ganito itsura, ganitong palahi, iba din.
iba, iba, iba. Ganito ang nanalo sa show. Liarman, liar tailman na to.
Yung mga, ano na siya, selfin, yung mga ano.
Mga sugot sir. Hmm.
Okay, oo nga, ganito.
Hmm. Pero layer adto.
Liar, liar lang kaso.
Adi ang pan-show ko yan. Ang salang ko yan.
Kagwapo, sir, ano? <laughs> Ah, bali, nasabi nga ni sir, dati yung wala pa tayong pet shop, backyard pa lang dati. Ah, kasama pala si sir sa bumibisita doon sa backyard farm natin.
Kami nila Sir Gulpan, sila Sir Mark.
Oo, si Sir Golpan. Si Sir, yan, si Sir Mark, naalala ko pa dati. <laughs> Tagal na yun.
Kami nagsiselect. Anong year yan, sir? Naalala mo?
Parang mga twenty, twenty thirteen yata, sir.
Ah, nandyan.
twenty thirteen, twenty fourteen.
thirteen, fourteen, fifteen, mga ganyan.
Oo, ganyan. Matagal na rin, no? Pero yan, so legend dream pala sila, sir, no? Ah, nakakatuwa lang na, na, na-meet natin si Sir Doms dito. Thank you, sir. Salamat. Salamat sa paghatid nito. <laughs> Oh, ayan ha. Nalaman nyo na. So, although, ano to, tinatawag ni Sir Nakal, pero alam nyo naman, mura siya, pero, oo, one month old.
One month old pa lang yan. One month old pa lang.
Pero minsan kasama sa market kasi yung nagbe-breed. Di ba, sir? Kasama sa market. Oh, the, the fact na, the fact na nag, uh, na nakakapag-export si sir, ibig sabihin yung mga hawak niya ngayong isda, eh hindi lang rin basta-basta. Di ba? So kahit pa paano, wag nyo naman to baratin sa akin. <laughs> Di ba? Ayan, ganda. So bayaran na natin si Sir Dominic kasi pangit ang panahon, pa pauwi sila, malayo pang biyahe. Bali Sir Dominic, ito yung bayad sa dinala mo. Tama yun sir, two five no? Thank you, thank you, thank you.
May pera sa molly.
Salamat. May pera sa muli. <laughs> Salamat sir. Sinadya, sinadya nila Sir Dominic dito para lang ihatid. Ayan. Di ba yung kal, yung kal para sa kanya. Imbis na itapon sa kanal or ibakain sa ano, eh, bininta niya dito.
Short body.
Ayan. Nice choice. Ingat sir! O, sa mga coffee keeper natin dyan at breeder na gusto mag-avail ng mga import lines ng mga materials, so wag na kayo mahiya, mag-P M lang kayo kay Sir Dominic Orquita, andyan naman po yung details. So thank you, thank you, maraming salamat po.